May pag kayo na nabigyan ko na hindi kayo iinom.
Ano? Eh, ino, wag lang saksakan ng dami.
Ala ako.
<clears throat> Ay, ang ganda ng sexy shorts na yan.
Yes, alam niyo pa. Mm.
Ang buti na lang nabilhan kita niyan.
At saka tama-tama talaga yung pangalan niya, Sexy Shorts, kasi ang lakas niya makasex.
O may, ano yan? Ah, uh, tatlong piraso, Queen ay.
Ayan oh, guys, oh. Meron tayo tatlong peraso, are kulay ng isa. At saka maganda tinan niyo yung korte niya, oh, yung pag-gayon, yung parang, ano, kapag arne, yan.
Hindi ka naman, umayos ka naman ng ano. Yan, gayaan. Oh, yan.
Oh, yan, imagine ninyo, gayan, pag sinukat.
O, diga. Masarap na pambahay, ang lamig sa ano-ano.
Yes! At saka komportable ka talaga, oh, tingnan niyo, oh.
Tiga. Ay, nabili ko yung iyon. Hindi ako nakabili ng akin.
Biglang hindi kayo bumili, di dapat naternohan.
Ay, wala. Tinesting ko muna. Alam mo naman ako, basta ko i-order.
Ano ako, pantrayan?
Oo, basta hindi. Diga, maganda yung gano'n.
Oho.
Susubukan mo muna kung ito baga nga ay maganda. Baka maya-maya ay sa mga video lamang sasabihin, ay, ang ganda ng tela, malamig, maaliwala sa katawan. Tapos hindi naman pala.
Oo nga, yan.
Kaya ako'y natayo lagi sa sigurado. Yun ang tatandaan mo at yun ang dapat manahin mo.
Tama.
O, ayan.
Tama, tama.
So, ngayon, maganda. Maganda tong ating nabili na to.
Maganda ito, guys. Mag-check out na kayo dun sa Yellow Basket.
Mm.
eighty-five pesos lamang.
Kaya ikaw, pagka ikaw ay nakapalda, nakabistida, yan ilagi mong suotin.
Ako, wala pa isang daan. Gawa.
Oh, at ari naman imalamig sa katawan.
Gawa. Saan ba?
Oh, tago mo yan.
Tatago ko na nga ito. Bibili pa ako ng iba.
O, order na lang ako ng ganang akin.
Ma-order si Daisy.
Ay, naku, sikip biya ang daon. Sa tabagok na iyon eh.
Ano yun? Malay mo naman may ibang size. Tawarin naman kayo.
At kita nyo, atin niyo, ang ganda. Ang sexy nga naman. Ay, oh, ang sexy ni Periana.
Oh, dapat, ah, ano lang kayo ng ganyan. Dapat yung katawan, oo, dapat medyo gagan stomach in, ganyan.
Ano, pipitek?
Parang
So, ang lagay na yan, naka-stomach in ka.
hindi, hindi. Nahinga naman.
<laughs> Yung normal, yung normal.
Ay, pwede kayo normal.
Ah, di sige. Eh di wow.
Normal ito. Huwag kayo masyado. Kayo kasi mag-ehersisyo kasi kayo.
Oh, yan, oh. Oh, isuot mo na, aray. Ay, susunmot ng iki, kahit magpa...
Oh, tama na yung video. Ano nga, video mo pa rin mag-video.
Eh, <laughs> oo, oh, di ka.
Naka-video na siya.
Huwag na ipakita yan!
Hindi ka kasama.
Ah, ay, ano mo yung... Sige, ihatakin mo yung ano. Ah, ayan, oh, di ka.
Tiga. Mm.
Ganda. Oh, kahit ikaw ay naka, ano, kahit kay magpa, tagi-tagilir.
Tagi, tagi.
Mm, ayan. Bili na kayo. Nasa yellow basket namin ni Queen na yan.
Hindi pala sa likod.